Magandang araw ulit, Pilipinas! Isang mapagpalang linggo po sa ating lahat. At syempre, panibagong pagsubok na naman para sa ating mga nanay. At ito nga po mga kaanak, tayo ay magbabalot na ng notebook. At baka mamaya kung kailan malapit na yung <laughs> pasukan, tsaka pa tayo magbabalot. Pero karaniwan talaga nangyayari sa akin ganun eh. Bago pag magpasukan nung pa lang ako magbabalot ng notebook. Eh, ngayon meron tayong ano, medyo nalilibang-libang ang mga bata, kaya maglalagay ako ng mga subject sticker. Binebenta ko rin yan mga kaanak. Ang benta ko dyan 20 pesos. Ano na yun, lahat na yun ng subject, sticker na siya. Yan, marami akong ma-order kasi nga, pag magpapaprint ka pa, medyo may presyo din naman. Eh, yun nandun na lahat. Lahat ng subject, 20 pesos lang. Kasi rin nga mga kaanak, hindi ko alam kung mayayari ako. Eh, nanggugulo yung dalawang bata, ayan. Yung isa panay hila ng notebook, ng ballpen, yung isa naman panay ang lakad. Diyos ko. <laughs> Mahirap talagang pag may mga batang ligid-ligid. Eh, mas maano talaga pag gabi. Eh, kaya lang minsan nakakaantok naman pagka gabi nagbabalot-balot ng notebook. Kaya sabi ko ngayon na lang, para marami naman dito mga nag-aalaga, ayan. Tapos yan, nilalagay ko na nga yung ano, kada subject mga kaanak. By color yung ano, ay naku, pinahinawakan ni Zidro yung gunting. <laughs> Si Zidro talaga kung ano-ano nakukuha niyan eh. Talagang yung iba nga minsan ano, sinusubo niya. Kaya hindi pwedeng kung ano-ano lang yung nasa lapag namin. At ito nga, nung ano na yun, ang ulam namin nga ano, dinuguan. At ito nga, dati nga hindi ako sanay magluto ng ano, ng dinuguan eh. Eh, syempre, sa tagal ba naman nating namumuhay na <laughs> may pamilya, kailangan matututunan mo lahat. Ay, naglagay lang ako dyan ng bawang sibuyas, tapos kamatis, tas luya. Pero kung ano, ayaw nyo ng may luya, pwede naman. Eh, ako kasi mas parang nasasarapan ako pag may luya. Yung syempre, may dugo nga naman yan ng baboy. Pampatanggal din yan ng lansa kahit papaano. Ang ano nga malimit ng dinudugunuguan mga <laughs> nabulol na naman. <laughs> Ang karaniwan naman dinuduguan eh, yung ano, no, yung mga laman loob ano. Eh, pero syempre tayo <laughs> eh, ano, ang available lang naman dito sa nabila natin eh, ano, laman ng ay baboy. Kaya ayan, yan lang na ano natin. Pero nasubukan ko na rin magdinuguan dati nung pinagluto ako nung alaga ko matanda. Eh ano, masarap din naman. Kaya lang syempre pag hindi ka naman sanay na gano'n ang ano, ang kakainin mong dinuguan, maninibago ka talaga. Tapos ayan nga, dapat masarap dyan mga kaanak, maraming siling ano eh, panigang. Yung lasang-lasa yung siling panigang, ayun talaga yung nagpapasarap sa dinuguan.
Tapos ang style namin ng pagluluto dyan mga kaanak, sa una pa lang yung dugo, ano na namin, hahalo na namin doon yung suka. Ewan ko kung sa iba ganun din, pero ano, hinahalo na namin yung suka. Tapos 'di ba, may mga buo-buo pang dugo yun eh. Yun, lalamasin namin yun. Tapos yun, dudurugin mo yung pinaka mga buo-buong dugo. Tapos yan, pinakukuluan namin ng baboy. Tapos pagkatapos pakuluan ng baboy, sinasama ko na doon yung ano, yung dugo na para mapakuluan. Tapos pagka ano, malambot na, ano na, tsaka ko na lang siya igigisa. Kaya katulad nga ng ginawa ko kanina, eh, ginisa ko na. Tapos yan, hintay lang natin na ano yan, na kumulo. Yung iba nga ano eh, gusto niya tuyong-tuyo. Eh syempre may mga bata tayong kasama, kailangan may sabaw kahit papaano. Eh ang mga bata eh, ang hilig talaga eh sabaw. Pagka ganyan sa adobo nga eh, ayoko nga ng masabaw eh. <laughs> Pero pag may bata, eh kailangan talaga lalagyan mo ng sabaw para meron din silang naiano sa kanin. Isa pa sa gusto ko sa ano mga kaanak, hindi mamantika. Meron kasing ibang nagluluto ng ano, ng dinuguan, <laughs> nasa ibabaw lahat ng mantika ng sabaw. Kaya kapag nagigisa, konting-konti lang yung nilalagay kong mantika kasi nga yung baboy minsan kumakatas yung mantika niyan. Nagmamantika eh medyo nakakasuya nga 'di ba pagka ano, pagka mamantika. Kaya ayan, pagka nilagyan kong paminta, tapos yan, lalagyan yung ano, konti ng ano, asukal para ayun nga, 'di ba yun nga ang lagi kong ginagawa para nagbabalance yung lasa niya. Tapos medyo natabangan pa ako dito sa suka kasi nga, syempre hindi mo naman titikman yung dugo na may <laughs> suka, yung sariwa pa dugo, di ba? Kaya ayan, dinagdagan ko pa yan ng konting suka. Kasi hindi ko na hinalo yan mga kaanak, hinayaan ko na kumulo ng kumulo. Tapos hanggang mag-reduce lang konti yung sabaw para naman medyo lumapot-lapot. Tapos ayan, pagkayari nga niyan, sabi ko sa mga batuta, eh maghain na at kakain na kami. Kasi nga anong oras na rin ito mga kaanak eh. Kailangan eh, <laughs> si Zidro kumakain na kasi ng kanin, kaya kailangan ano, nasa oras na rin yung kain namin sa tanghali, sa gabi, tsaka sa almusal. Napakalakas na niyang kumain ng kanin, kaya kailangan pag kakain na talaga. At eto nga mga kaanak, syempre sa lapag tayo kakain kasi <laughs> marami tayo eh. Kailangan hindi tayo kasya sa lamesa. Tsaka ano, mas masarap talaga kumain sa lapag. Kaya ayan, nakasalampa ka lang. <laughs> Tsaka si Zidro nga, ala siyang kakainan na ano. Tapos ayan, ayan pa si Sayeb, susubuan namin yung aming mga baby para sila eh mabusog. Ayan, napakalakas kumain ni Sid niyan mga kaanak. Nagagalit pa pag hindi nasusubuan. <laughs> Kailangan sunod-sunod ang subo sa kanya. Kaya lang inaano ko nga baka mamaya mabulunan.
Kaya sabi ko eh, ayun, mahilig pa siya yung kukuhanin ba yung kanin. Eh mamaya mapaso. Magkakalapnos yung kamay niya. <laughs> Susubo-subo yan mga kaanak. Tapos nagagalit pa yan pag hindi masusubuan. Eh syempre sinisingit ko lang naman siya ng subo kasi nga bata pa, maliit pa naman ang sikmura niyan. Hindi pa naman siya pwedeng kumain ng maraming marami talaga. Kaya medyo tinatansya-tansya lang namin ng pagsusubo dyan. Napakabilis lang talagang lumaki ngayon ng mga bata, ng mga kaanak. <laughs> Dati ra ate, nakahiga lang siya, eh, padededehin mo lang. Ngayon eh, ang kinakain na ni Zidro ay kanin na. <laughs> Buti nga mga kaanak ngayon eh, meron ng cellphone ano. Paglaki nila, mapapanood nila yung mga video nung maliliit sila. Dati kasi, eh, ala, sa utak mo lang tatandaan kung ano yung mga nangyayari. Eh ngayon eh, pati mga picture nila nung maliliit, kung ano ginagawa nila, kung paano sila umiyak. <laughs> Lahat ngayon mapapanood na nila. Kaya napaka ano talaga ng mga bata ngayon. Mababalikan na nila yung mga dating nagagawa nila. Eh tayo dati, yung mga panahon natin eh, puro lang nasa utak natin kung ano yung mga nararanasan natin noon. Kinikwento natin sa mga bata pero hindi natin maano kung ano talaga yung pamumuhay nung tayo naman eh maliliit. Pero sa loob-loob natin, nating mga nanay, mas masarap talaga yung buhay noon na ano, nung maliliit tayo. O siguro, syempre, ano na, yung panahon ngayon eh, yumayabong, 'di ba? Ang teknolohiya eh masyado nang kinakain ng ano, ang mundo. Kaya ayan, hindi na natin maano yung dati natin pamumuhay. Kailangan din kasi sasabay tayo sa uso para kahit papaano yung mga bata eh nasasabayan din nila yung kung ano yung dapat nilang maranasan na sa panahon nila ngayon, di ba? Hindi ko talaga binabago yung pagpapalaki ko sa mga anak ko kasi nga, lalo na yung pag yan sa kung paano ko sila ano, yung alagaan. Talagang mga anak ko, unang beses lang na may na-ospital niyan si Nicole. Nung yan nga, yung sumakit nga yung tiyan niya. Tapos eh, pero buhat dun sa panganay ko, talagang walang na-ospital sa mga anak ko. <laughs> Kaya nga sinasabihan nila dito sa compound namin, mga anak ko nga daw, bato-bato. Kasi nga, hindi talaga sila tinatabla ng ano, ng mga sakit-sakit na ganyan na malala. Tapos simpleng ubo lang. Tapos yung mga ilang araw, wala na. Talagang hindi sila nag-ano ng sakit. Eh siguro, kasi nga dati nung maliliit nga sila, hinahayaan ko sila kung ano yung, minsan hinahayaan ko sila nakatapak. Tapos sa ano, eh yung iba, ayaw nung ganun. Tapos kasi may nagsasabi nga ng mga nanay na ano, hayaan mo eh kasi silang magdumi. Hindi naman yung maduming madumi. Yung hinahayaan mo lang yung mga bata na eh, kung paano maranasan yung kung maglaro sa lupa, yung mga ganun-ganun. Kasi nga maganda rin naman sa katawan nila yun.
Kaya ayan, mas ano pa nga yun eh, yung hindi sakitin ng bata pagka ganong ano. Kaya nga si Zidro, mga kaanak, talagang inaano ko kung paano ko palakihin yung mga kuya niya, ate niya. Ganun ko din inaano sa kanya, ina-apply sa kanya yung kung paano ko si alagaan yung mga kapatid niya. Eh sana nga, wag maging sakitin ng bata. Eh para naman sa tingin ko, yung sa itsura ni Zidro Nere, eh hindi naman talaga sakitin. <laughs> Tinatanong ko nga minsan kasi yung kuya niya, malikot, nakakailang tahi ng ano yun. Eh siya kaya kako mas parang mas madong malikot eh. Eh ang puyo ni Zidro, mga kaanak, eh tatlo. Mario, pwede ba may kasabihan eh pag marami puyo eh makulit. Diyos ko, sana naman eh wag naman masyadong ano malikot. Pero kasama talaga yun sa paglaki ng mga bata, mga kaanak, yung paglilikot. Talagang pahabaan lang talaga ng pasensya labanan. <laughs> Kaya ako talagang hinahabaan ko pasensya ko para hindi ko sila maano. At yun lang muna, mga kaanak. Bye-bye!